Sayang. Wow. 1,000 lang yung bet, bro. Nice. Sana all. Pag malaki yung bet, hindi naman mga ganyan yung lumalabas eh. Sus, ikaw talaga, Pupo. Pakayawa mo talaga. Kita mo na? Lumalabas, ang daming lumalabas. Sus, talaga style mo, Pupo, ngawa ka. Tang ina mo, tang ina mo. Pag ganyan lang yung bet, may pag ganyan-ganyan, may pa-epic-epic, may sensational, big win, big win. Kung nalalaman ko, snaya ka. Bilisan mo. Hindi na rin masama. No? Halos lahat ng spin ko. Putik na yan. Sana all.
Di wow. <laughs> Hindi na rin masama. Ano nyo, yung 1,000 bet. Kumbaga 1,500. Kasi may extra na ano, 500. Di ba? Umabot ng ano, 200. 1,000 lang yung bet ko, mga bro. Bakit ang tagal na? Tagal natin. Ay. Lah, mahina na. Putik. Ay, naku talaga. Yan talaga ang problema sa ano, sa iPhone. Wala na. Bukas na ito matatapos. Pag babae talaga yung lumabas, walang bigay po. Let's go, Moana! Moana, let's go! Picture na naman siya. Wild mo na lahat, bro.
Ay, isa lang. Si Moana. Mas malaki ang bigay pag lalaki. Alright. Jackpot, bro. Gather, jackpot, extend. Go, let's go. Go, let's go. Wow. Yeah, gather. Extend mo na, bro, ha? Extend. Yun. Extend mo pa, bro. Please, bro. 1,000 lang yung ano ko, guys. Bro. Bet. Jackpot! Ay, gather again. Sana all. Kasi maliit lang yung bet eh. Ay, nako. Oh. Jackpot mo na yan. Extend mo na yan, bro. Wala bang extend? Yan, extend! Ay, Pashnea. Extend! Pashnea. Yan, jackpot, bro! Pashnea ka, bro. Scatter na naman. <laughs> Oh. Bali yung 100 ko na puhunan, nakatrade na ako ng 100. Bro. I see. Not bad. Ayun, sensational.
Let's go. Ang dami niyang panalo sa 1,000. Jackpot bro, extend. Yan o. <laughs> Jackpot mo na yan, bro. Please, bro. Jackpot, bro. Ayun. 8K. Gather, extend. Jackpot, bro. Please, bro. Ayun. Not bad. Not bad si 1K. Okay, kung na-drop ko na yung... Ay, muntik na. Na-drop ko na yung ano. Let's go! Gather! Pasneya ka. Pabitin ng putik. Tingnan nyo. Ang daming bigay. Hi, hi, nako. Grabe ka na talaga, 1K. Okay, moon. Jeez. Not bad. Ang bilis ng ikot, oh, pag ganyan. Moon. Este. Shneya. Moana! Ay, alam ko na yan. Ay, may one spin pa. Let's go! Sana all.
Tingnan nyo. Hindi siya kompleto pero nag-aano siya, oh, nagbigay. Ang dami niyang bigay. Dapat, maganda din pala pag ano, nakaturbo. Yung parang ano, dalawa yung parang kidlat. Kasi lagi siyang nagbibigay ng mga ganyan. Uy! Ano na? Extend mo na yan, bro. Jackpot mo na yan, bro. 1,000 lang naman yung bit ko. Napaka ano mo naman, damot. Bro, let's go. Extend mo na yan. Grabe ka naman, bro. Jackpot mo na, bro. Extend. Let's go. Ayun. Maingay kasi yung helicopter ko, oh. Andito. Harap ko. Bro, bro. Gather mo na yan, bro. Jackpot mo na yan, bro. Ayun. Nice. Extend, bro. Please, bro. Extend, my friend. Ah, jackpot! Putang ina. Hindi talaga siya nagbibigay ng jackpot. Jackpot mo na, bro! Again! Ay, meron pa? Putik ng spin ko. Okay, not bad. Receipt. Maganda din yung ano, oh, double. Ano? So, yung ay, hindi siya ano. Scatter na naman. <laughs> Ayan, 2K na yung bet ko. G's na naman. Grabe na talaga yung G's. Pashnea. 2K nga lang yung bet ko eh. Yung muna. Ay, nako. Last. Ano ba? Sige yan. Go! Putik.
Okay, not bad. Okay. Guys, ano na yung bet ko? 2K na siya. Mas maraming siyang panalo pag ano, oh, nakadouble. Parang kidlat ba? Dalawa yung kidlat. Parang sa Ocean Hunt din. Lo, ayan oh, tingnan nyo. Nagbibigay siya ng ano. May paganyan-ganyan siya kahit hindi na kumpleto. Ay, ang galing-galing. So, dapat kayo sa next time pag maglalaro kayo, try nyo din yan, oh. Doblehin nyo yung ano, kidlat. Yan, jackpot, go! And go, bro, bro, bro. Jackpot gather! Push na ya. Go. Extend. Ayun. Ayun. Extend mo na yan, bro. Please, bro. Gather, bro. Jackpot, bro. Grabe ka naman, bro, oy. Bigyan mo na ako ng jackpot, bro. Extend! Yes! Bro, extend, bro. Gather. Gather! Paasa pa ang ano eh, gather eh. Gather mo na, bro. Jackpot, bro. Let's go. Huy! Gather! Shit. Ah, sa cellphone ko na pala to. Ano, naghahang na siya. Okay guys, naghang na yung phone ko. It's time to stop na. Nanalo na ako ng 150. Nakatrade na ako ng 150. So, yung puhunan ko ano lang, 92K.
Stop na ako. Kasi naghang na yung phone ko eh. Tama na to.